Ako nga pala si Floyd, isang OFW dito sa Taiwan. Dahil rest day ko, lalabas tayo.
90 NT mo, madami ka na mabibili dito. O, di ba? Let's try, mga kababayan natin.
Ito na nga yung pinuntahan namin, yung tinatawag na Pentang. Or kung nakapunta na kayo dito sa Taiwan, ito yung mga affordable na pagkain na pwede niyong kainin. O di ba? Ang dami pagpipilian. Hindi mo alam kung sino ang pipiliin mo. Yung mahal mo o mahal ka. Eme! Panigurado, kung bago ka lang dito sa Taiwan, maninibago ka sa mga pagkain kasi napaka-healthy ng mga pagkain nila at halos gulay ang sinaserve nila dito. Delicioso! Pero worth it naman dito ang mga pagkain at mga galaan. Panigurado, mag-enjoy kayo dito pag pumunta kayo dito sa Taiwan. Let's go! Then, nadaanan nga din pala namin ang palengke dito sa Taiwan. O di ba? Parang Pilipinas lang. Kaya sa mga gustong mga OFW makatipid dyan, pumunta kayo sa market or mag-explore ng panibagong pagkain o mga pasyalan na madadaanan nyo. Alright, let's go! Medyo malapit nga lang pala ang market simula dorm namin. Kaya nilakad nga lang namin ng mga kasama ko. Yan, let's go! At baka may pwede kayong i-recommend guys na pwedeng puntahan dito sa Taiwan. Kaya comment below. Don't forget to like and follow. Bye-bye!